Tulong. Sa isang mundong puno ng kawalang katiyakan, madalas nating hinahanap ang kaligtasan at pagmamahal sa loob ng ating sariling tahanan sa mga bisig ng mga taong tinatawag nating pamilya. Ngunit paano kung ang tahanang iyon ay maging isang kulungan at ang mga pamilyang inaasahan mong magiging iyong kalakasan ay sila palang magiging arkitekto ng iyong pinakamadilim na bangungot? Ito ang kwento ni Adela Lagman, isang babaeng iginupo ng karamdaman ngunit hindi ng kawalan ng pag-asa. Isang kwentong magpapatunay na ang pinakamatinding panganib ay maaaring magmula sa mga taong pinakamalapit sa ating puso. Dadalhin namin kayo sa isang paglalakbay sa Dumaguete City kung saan sa likod ng mga nakasarang pinto ng isang ordinaryong bahay, isang kasuklam-suklam na balak ang nabuo. Isang plano na isinagawa hindi sa pamamagitan ng sandata, kundi ng katahimikan at ng sinadyang paglimot. Paano hahantong ang isang sumpaan ng pag-ibig sa isang sentensya ng kamatayan? Ito ay isang salaysay ng pagkakanulo sa pinakamatinding antas, ng katatagan ng espiritu ng tao at ng hustisyang natagpuan sa tulong ng mga hindi mo inaasahan. Bago pa man naging isang pangalang bumulong sa mga pasilyo ng korte, si Adela Lagman ay isang institusyon sa loob ng unibersidad sa Dumaguete City. Sa edad na 44, ang kanyang buhay ay isang testamento sa dedikasyon at talino. Isang respetadong propesor, kilala siya sa kanyang pagiging istrikto, isang katangiang hindi nagmumula sa pagiging malupit, kundi sa isang malalim na pagnanais na mahubog ang kanyang mga estudyante na maging pinakamahusay na bersyon ng kanilang mga sarili. Ang kanyang silid-aralan ay hindi lamang isang lugar para sa mga leksyon, kundi isang espasyo kung saan ang mga pangarap ay binibigyan ng direksyon at ang mga potensyal ay pinayayabong. Bagamat hindi siya biniyayaan ng sariling anak, ang pagmamahal na dapat sana'y para sa isa ay ibinuhos niya sa daan-daang estudyanteng dumaan sa kanyang mga kamay. Para sa kanila, hindi lang siya si Ma'am Adela, siya ay isang ina, isang gabay, isang kaibigan. Sa labas ng akademya, si Adela ay isang babaeng puno ng buhay. Ang kanyang mga halakhak ay umalingawngaw sa mga pagtitipon at ang kanyang presensya ay nagbibigay kulay sa anumang okasyon. Ang kanyang tahanan na ibinabahagi niya sa kanyang asawa, ang kilalang doktor na si Dr. Rafael Lagman, ay isang kanlungan ng kapayapaan at pagmamahalan. Si Rafael, isang iginagalang na manggagamot sa kanilang komunidad, ay ang kanyang sandigan, ang kanyang kapareha sa lahat ng bagay. Ang kanilang pagsasama ay larawan ng isang perpektong tambalan, isang propesor at isang doktor, dalawang propesyonal na naglilingkod sa kanilang komunidad, dalawang pusong nagkakaisa sa iisang hangarin para sa hinaharap. Ngunit ang buhay, tulad ng panahon, ay pabago-bago. Noong taong 2012, isang anino ang unti-unting gumapang sa maliwanag na mundo ni Adela. Nagsimula ito sa isang simpleng panghihina, isang kakaibang pagod na hindi maipaliwanag. Ang dating walang kapagurang propesor na kayang tumayo ng maraming oras habang nagtuturo ay bigla na lang nangangapos ng hininga sa simpleng paglalakad mula sa sala patungo sa kusina. Ang kanyang mga binti na dati matatag na nagdadala sa kanya ay nagsimulang manghina at manlamig.
Ang mga simpleng gawain ay naging mabibigat na pasanin. Ang mga konsultasyon sa doktor ay humantong sa isang diagnosis na yayanig sa pundasyon ng kanyang buhay, multiple sclerosis. Isang malupit na kondisyon na walang lunas, isang sakit na dahan-dahang sinisira ang koneksyon sa pagitan ng utak at ng katawan. Para kay Adela, ito ay isang sentensya, hindi lamang ng pisikal na paghihirap kundi ng unti-unting pagkawala ng kanyang kalayaan, ng kanyang pagkakakilanlan. Sa loob lamang ng 2 taon, ang sakit ay mabilis na kumilos. Ang dating masiglang babae ay tuluyan ng iginupo. Ang kanyang mga paa ay hindi na kayang suportahan ang kanyang katawan. Ang wheelchair ay naging kanyang karugtong, isang malamig na trono na sumisimbolo sa kanyang pagkakakulong. Ang mundo niya na dati kasing lawak ng unibersidad at ng lungsod ay unti-unting lumiit hanggang sa magkasya na lamang sa apat na sulok ng kanilang tahanan. Sa simula ng unos na ito, si Dr. Rafael Lagman ay naging isang huwarang asawa. Siya ang naging anino ni Adela, ang kanyang mga kamay at paa. Ipinakita niya ang isang klase ng pag-aalaga na kinaiinggitan ng marami. Siya ang nag-aasikaso sa kanyang mga gamot, ang tumutulong sa kanya sa araw-araw na pangangailangan at ang nagbibigay ng kasiguruhan na sa kabila ng lahat, hindi siya nag-iisa. Ang kanyang pagmamalasakit ay naging ilaw ni Adela sa gitna ng kadiliman, isang pangakong mananatili sila sa hirap at ginhawa. Ngunit ang mga pangako ay marupok at ang pag-ibig, kapag hindi tunay, ay kumukupas. Habang lumalalim ang gabi ng karamdaman ni Adela, unti-unting nagbago rin ang ihip ng hangin sa kanilang tahanan. Ang dating maalaga at mapagmahal na si Rafael ay naging isang estranghero sa sarili niyang bahay. Ang kanyang mga araw ay napuno ng trabaho, ng mga biglaang meeting, ng mga dahilan upang manatili sa labas. Ang init ng kanyang mga yakap ay napalitan ng lamig ng kanyang pagwawalang bahala. Ang mga matatamis na salita ay naging bihirang marinig at ang kanilang mga pag-uusap ay naging formal at walang buhay. Ang lalaking nangakong magiging kanyang lakas ay siya na ngayong nagpaparamdam sa kanya na siya ay isang pabigat. At sa panahong ito ng kahinaan at pangungulila, isang bagong tauhan ang pumasok sa eksena. Si Antoinette o Tony para sa marami ang nakababatang kapatid ni Adela. Matagal silang hindi nagkasama dahil sa pagluwas ni Tony sa Maynila upang maghanap ng magandang kapalaran. Ngayon sa kanyang pagbabalik, dala niya ang isang imahe ng pagmamalasakit at pagnanais na makatulong. Para kay Adela na uhaw sa koneksyon at pag-unawa, ang pagdating ni Tony ay tila isang sagot sa kanyang mga panalangin. Sa mga unang buwan, ang presensya ni Tony ay nagdulot ng ginhawa. Siya ang naging karamay ni Adela sa mga oras na abala si Rafael. Siya ang taga-abot ng kanyang mga pangangailangan, ang kausap sa mga tahimik na hapon. Siya ang kapatid na dumating sa tamang oras. O iyon ang inakala ng lahat. Ngunit sa likod ng mga ngiti at ng mga kilos ng pagtulong, isang masalimuot at mapanganib na relasyon ang nagsimulang mabuo. Hindi napansin ni Adela sa simula, abala sa sariling pagdurusa, ngunit ang mga senyales ay nandoon.
Ang mga palihim na titig sa pagitan ni Tony at Rafael kapag akala nila'y hindi siya nakatingin. Ang mga biglaang katahimikan kapag papasok siya sa isang silid kung saan sila nag-uusap. Ang pagiging defensive ni Tony sa tuwing magtatanong si Adela tungkol sa mga lakad nilang dalawa. Ang pagiging malapit nila ay hindi na normal na pagturing ng isang bayaw sa isang hipag. Ito ay may bahid ng isang lihim, isang apoy na hindi dapat sanang magliyab. Ang tahanan ni Adela ay naging isang entablado ng pagkukunwari. Sa umaga sila ay isang pamilyang nagtutulungan, ngunit sa gabi kapag si Adela ay nasa kanyang silid, nakikinig sa bawat kaluskos, ang bahay ay nagiging isang lugar ng kasalanan. Ang kanyang mga gabi ay napuno ng pag-iisip, ng mga tanong na walang kasagutan, ng mga luhang tahimik na dumadaloy sa kanyang mga unan. Ang sakit ng kanyang katawan ay wala nang sinabi sa sakit ng kanyang puso, isang pusong unti-unting dinudurog ng dalawang taong pinakamahalaga sa kanya. Ang kanyang mundo na lumiit na dahil sa sakit ay lalo pang kumipot. Siya ay isang bilanggo, hindi lamang ng kanyang katawan, kundi ng isang mapanlinlang na pagmamahal. Pagsapit ng Hunyo ng taong 2026, ang pagkukunwari ay tuluyan ng gumuho. Ang lamig sa pakikitungo ni Rafael ay naging isang nagyayelong kawalang pakialam. Ang pagiging pabigat ni Adela sa kanyang paningin ay hindi na niya kayang itago. Sa kanyang isipan, isang radikal na solusyon ang nabuo. Isang solusyon na hindi lamang magpapalaya sa kanya mula sa responsibilidad, kundi magbibigay daan din sa isang bagong buhay kasama si Tony. Isang plano ang kanyang binuo, isang plano na kasing talino ng isang doktor at kasing sama ng isang demonyo. Gumawa siya ng isang kwento, isang medical conference sa Boracay, isang perpektong dahilan para mawala ng 2 linggo. Ngunit ang totoo, ito ay isang matagal ng pinaplanong bakasyon, isang selebrasyon ng kanilang ipinagbabawal na pag-ibig, isang pagtakas mula sa realidad na si Adela ang kumakatawan. Ang bawat hakbang ay maingat na isinagawa. Bago sila umalis, sinadya niyang tawagan at i-cancel ang serbisyo ng part-time nurse na tumitingin kay Adela. Siniguro niyang walang sino man ang darating sa bahay, walang kaibigan, walang kamag-anak, walang kapitbahay na mag-aabalang sumilip. Ang bahay ay magiging isang selyadong kahon at sa loob ng kahon na iyon, iniwan niya si Adela na halos walang kalaban-laban. Iniwan niya itong walang sapat na pagkain. Isang baso ng tubig lamang ang inilagay niya sa tabi ng kama, sapat para sa isang araw, ngunit sinadyang ilagay sa layong kailangan pa ng pagsisikap upang maabot. Ang pinakamasaklap sa lahat, kinuha niya ang cellphone ni Adela, ang tanging koneksyon nito sa labas ng mundo, ang tanging pag-asa nito para sa saklolo. Para kay Rafael, simple lamang ang kalkulasyon. Sa loob ng 2 linggo, sa ilalim ng matinding gutom at uhaw, ang mahina ng katawan ni Adela ay tiyak na bibigay. Ang kanyang pagkamatay ay magmumukhang natural, isang kalunos-lunos na resulta ng kanyang malubhang karamdaman. Walang ebidensya, walang testigo. Isang kwento lamang ng isang may sakit na babae na pumanaw habang ang kanyang butihing asawa ay nasa isang mahalagang komperensya. Siya at si Tony ay magiging malaya.
Habang ang plano ni Rafael ay isinasakatuparan sa malamig na katahimikan ng kanilang bahay sa Dumaguete, siya at si Tony ay nasa paraiso ng Boracay. Ang bawat araw na pagdurusa ni Adela ay katumbas ng isang araw ng kanilang kaligayahan. Ang mga araw na dapat sana'y para sa pag-aalaga ay ginugol nila sa paglalakad sa dalampasigan, paglangoy sa malinaw na tubig at pagpapakasasa sa kanilang kasalanan sa loob ng isang mamahaling hotel. Ang mga gabing si Adela ay umiiyak sa gutom at takot ay mga gabi kung saan sila ay naglalaro ng apoy, nagtatago sa isang kasinungalingang sila mismo ang bumuo. Sa loob ng bahay sa Dumaguete, ang oras ay tila bumagal. Para kay Adela, ang bawat minuto ay isang pakikibaka. Sa unang araw, may pag-asa pa. Baka may nakalimutan lang si Rafael. Baka babalik din siya. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, ang pag-asa ay napalitan ng katotohanan, isang masakit na katotohanang sinadya siyang iwan. Ang kanyang lalamunan ay natuyo, ang kanyang tiyan ay kumakalam sa gutom. Sinubukan niyang sumigaw, ngunit ang kanyang boses ay mahina, isang bulong na kinakain lamang ng mga pader ng kanyang silid. Ang mga pader na iyon na dating saksi sa kanilang mga tawanan ay ngayon saksi na sa kanyang unti-unting pagkapariwara. Bawat araw mas bumibigat ang kanyang katawan. Bawat hininga ay isang pagsisikap. Ang takot na mamatay siyang mag-isa, na hindi na muling makikita ang sikat ng araw, ay isang lason na kumakalat sa kanyang isipan, mas mabilis pa kaysa sa epekto ng gutom at uhaw. Lumipas ang halos isang linggo. Para sa mga kapitbahay, ang tahanan ng mga Lagman ay tila natutulog. Sa una, walang naghinala. Inisip nilang baka nasa ospital si Adela o baka may ibang kamag-anak na nag-aalaga sa loob, ngunit may isang nakasanayan ang komunidad na biglang nawala. Tuwing umaga, dati inilalabas si Adela sa veranda ng kanilang bahay, nakaupo sa kanyang wheelchair upang makalanghap ng sariwang hangin at madampian ng sikat ng araw. Ito ang kanyang munting kaligayahan, ang kanyang koneksyon sa mundong hindi na niya malayang magalugad. Ngunit sa mga araw na iyon, ang veranda ay nanatiling walang tao. Ang mga bintana ay laging sarado, ang pinto ay laging nakakandado, ang katahimikan ay naging palaisipan at ang palaisipan ay naging pag-aalala. Ang isang bahay na dating may buhay ay naging tila isang puntod. Isang gabi, ang katahimikan ay binasag ng isang matinis na tunog, ang tunog ng isang smoke alarm. Ang amoy ng nasusunog na plastic ay kumalat sa hangin, sapat upang maalarma ang dalawang malapit na kapitbahay. Nagmamadali silang lumapit sa bahay. Sa pamamagitan ng maliit na siwang sa bintana, nakita nila ang manipis na usok na nagmumula sa direksyon ng kusina. Puno ng kaba, nagpasya silang gumawa ng paraan. Pinilit nilang buksan ang pinto at nang sa wakas ay bumigay ito, Bumungad sa kanila ang isang coffee maker na naiwang nakasaksak at nag-short circuit. Agad nila itong inalis sa saksakan bago pa man magsimula ang isang malaking sunog. Nang mapatay na ang pinagmumulan ng usok bago sila tuluyang umalis, isang kutob ang nagtulak sa kanila na tawagin ang pangalan ni Adela. "Adela, Adela, andyan ka ba?" Walang sagot. Sinimulan nilang siyasatin ang buong bahay upang masigurong ligtas na ito. At sa isang madilim at kulob na silid, sa dulo ng pasilyo, natagpuan nila siya. Ang itsura ni Adela ay isang larawan ng matinding pagdurusa. Siya ay payat na payat, ang kanyang mga buto ay bakat na sa balat, ang kanyang mukha ay puno ng mga natuyong luha, ang kanyang mga labi ay bitak-bitak sa tindi ng pagkauhaw. Sa gilid ng kanyang kama, naroon ang isang basong walang laman, nakataob, tila ilang araw na niyang sinusubukang abutin ngunit natabig na lamang. Ang kanyang katawan ay nanginginig sa panghihina at ang bawat hininga niya ay mababaw at hirap. Nang makita niya ang mga kapitbahay, isang salita lamang ang namutawi sa kanyang bibig, isang halos hindi marinig na bulong, "Tubig!" Agad silang tumawag ng tulong. Ang pagdating ng ambulansya ay bumasag sa katahimikan ng gabi. Mabilis na isinakay si Adela na halos wala ng malay. Dinala siya sa pinakamalapit na ospital sa Dumaguete. Doon sa ilalim ng mga ilaw ng emergency room, nagsimulang lumabas ang katotohanan. Ang mga resulta ng pagsusuri ay kumpirmasyon ng isang di makataong gawain, matinding dehydration at malubhang malnutrisyon. Ayon sa mga doktor, kung inabot pa ng 2 o 3 araw bago siya natagpuan, malamang ay hindi na siya nailigtas. Ang kanyang mga organo ay nagsisimula ng bumigay. Ngunit sa kabila ng lahat, siya ay buhay. Isinalba mula sa bingit ng kamatayan, isinalba mula sa isang planong halos nagtagumpay. Habang nagpapalakas si Adela sa ospital, ang formal na investigasyon ay nagsimula na. Ang mga salaysay ng mga kapitbahay na nakatuklas sa kanya ay naging pundasyon ng kaso. 2 araw matapos maospital, unti-unti nang nakapagsalita si Adela. Sa pagitan ng kanyang panghihina, isinalaysay niya ang kanyang naranasan. Sinabi niyang nasa isang medical conference umano ang kanyang asawa, habang ang kanyang kapatid na si Tony ay hindi niya alam kung nasaan. Ngunit malakas ang kanyang kutob, isang kutob na pinatibay ng mga linggo ng pagmamasid. Magkasama ang mga ito, ang impormasyong ito ang naging susi. Sa koordinasyon ng pulisya ng Dumaguete at ng mga autoridad sa Boracay, hindi nagtagal at natunton ang dalawa. Natagpuan sila sa isang hotel, magkasama sa iisang kwarto, walang kamalay-malay na ang kanilang perpektong krimen ay nabigo na. Ang kanilang pagtataksil ay hindi na isang lihim. Nahuli sila sa akto, dinala ang dalawa pabalik ng Dumaguete upang harapin ang batas. Sa simula, mariin nilang itinanggi ang lahat. Sinabi nilang wala silang kinalaman sa kalagayan ni Adela. Iginigiit pa ni Rafael na may sapat na kakayahan ang kanyang asawa na alagaan ang sarili, isang kasinungalingang madaling pinabulaanan ng kondisyon ni Adela. Ngunit ang mga ebidensya ay hindi nagsisinungaling.
Inilatag ng mga autoridad ang kanilang mga natuklasan. Mula sa joint bank account nina Rafael at Adela, natuklasang ilang araw bago sila umalis ay nag-withdraw si Rafael ng malaking halaga, perang hindi para sa gamot o pangangailangan ni Adela, kundi para sa kanilang bakasyon. Natuklasan din ang ilang dokumentong inihanda ni Rafael na may kinalaman sa life insurance ni Adela, isang kahina-hinalang hakbang para sa isang taong ang asawa ay buhay pa. Ang mga testimonya ng mga taong nakapaligid sa kanila na madalas nakakakita sa dalawa na magkasama sa mga restaurant sa syudad ay lalo pang nagpatibay sa kaso ng kanilang relasyon. Sa ilalim ng matinding pressure, unang bumigay si Tony. Sa kanyang salaysay, gumuho ang lahat ng kanilang depensa. Inamin niya ang lahat. Inamin niyang alam niya ang plano ni Rafael. Ang plano na hayaan si Adela na mamatay ng mag-isa sa gutom at uhaw. At ang pinakamasakit sa lahat, inamin niya na siya ang tuluyang papalit sa pwesto ng kanyang ate, ang magiging bagong Mrs. Lagman kung sakaling nagtagumpay ang kanilang masamang balak. Ang kanyang pag-amin ay isang punyal na sumaksak hindi lamang sa kaso, kundi sa puso ni Adela. Ang kapatid na dapat sana'y kanyang karamay ay isa palang ahas na naghihintay lamang na siya ay mamatay. Ang pag-amin ni Tony ay naging mitya na nagpaalab sa kaso. Ang larawan ng krimen ay naging malinaw na malinaw. Isang doktor na sumira sa kanyang sinumpaang tungkulin na magligtas ng buhay at isang kapatid na tumalikod sa sarili niyang dugo. Isang planadong pagtatangka na wakasan ang buhay ni Adela sa paraang hindi madudungisan ang kanilang mga kamay. Habang nagpapatuloy ang investigasyon, isang kakaibang pagbabago ang naganap kay Adela. Sa kabila ng kanyang pisikal na kahinaan, isang bagong lakas ang umusbong sa kanyang kalooban. Ang lakas na ito ay hindi nagmula sa kanyang mga kalamnan, kundi sa isang nag-aalab na pagnanais na makamit ang hustisya. Ang babaeng halos mamatay sa katahimikan ay natagpuan na ang kanyang tinig, isang tinig na hindi na muling patatahimikin. Ang paglilitis ay isang mahaba at emosyonal na proseso. Sa loob ng korte, ang bawat detalye ng kanilang pagkakanulo ay inilatag para makita ng lahat. Ang mga testimonya, ang mga ebidensya, ang pag-amin ni Tony, lahat ay bumuo ng isang hindi mapapasubaliang katotohanan. Disyembre ng taong 2027, halos isang taon matapos magsimula ang paglilitis, ang araw ng paghatol ay dumating. Sa loob ng sala ng hukuman sa Dumaguete, sa harap ni Adela na nakaupo sa kanyang wheelchair, inihayag ng hukom ang mabigat na pasya. Si Dr. Rafael Lagman at Antoinette Tony ay napatunayang nagkasala sa kasong attempted parricide at concubinage. Ang kanilang sentensya, 30 taong pagkakakulong. Ang desisyon ay isang bigwas para sa dalawa, ngunit para kay Adela ito ay isang paghilom. Sa wakas, pagkatapos ng lahat ng sakit at pagdurusa, nakamit niya ang hustisyang matagal niyang ipinaglaban. Ang batas ay pumanig sa tama, ang katarungan ay naibigay. Ngayon, nakabalik na si Adela sa kanyang tahanan, ngunit sa pagkakataong ito, hindi na ito isang kulungan, ito ay isang lugar ng muling pagsisimula at sa kanyang pagbabalik, hindi na siya nag-iisa.
Ang balita ng kanyang sinapit at ng kanyang tagumpay sa korte ay kumalat at ang komunidad na dati niyang pinaglingkuran ay siya namang kumalinga sa kanya. Ilang dating katrabaho, mga kapwa-guro ang dumating upang magbigay ng suporta. May nagdala ng pagkain, may naghatid ng mga bulaklak at may mga nag-alok ng kanilang oras para samahan siya. Ang bahay na dating puno ng katahimikan at kalungkutan ay napuno muli ng mga boses, ng mga kwentuhan, ng mga halakhak. Isang araw, isang hindi inaasahang biyaya ang dumating. Isang dating estudyante niya na ngayoy isang ganap ng nurse ang nagboluntaryong manirahan sa kanyang bahay. Ang batang ito na minsan niyang itinuring na parang sariling anak sa loob ng silid-aralan ay nangakong siya naman ngayon ang mag-aalaga sa kanya. Ang pagkalingang ipinagkait sa kanya ng sariling asawa at kapatid ay ibinigay ng buong puso ng isang taong wala silang dugong pinagsamahan. Ang pag-aalagang iyon ang naging sagot sa kanyang mga panalangin, isang patunay na ang tunay na pamilya ay hindi laging nasusukat sa dugo kundi sa pagmamahal at malasakit. Dahan-dahan bumalik ang sigla ni Adela. Tuwing umaga, inilalabas siya ng kanyang nurse sa veranda kung saan muli niyang nararamdaman ang init ng araw sa kanyang balat. Sa mga hapon, dumadalaw ang iba pa niyang mga dating estudyante, nagdadala ng mga kwento tungkol sa kanilang mga trabaho at pamilya. Sa bawat ngiti at tawa, nararamdaman niya ang unti-unting pagbabalik ng kanyang layunin sa buhay. Higit sa lahat, natutunan niyang muling mahalin ang kanyang sarili, na kilalanin ang kanyang halaga hindi bilang asawa o kapatid, kundi bilang si Adela, isang babaeng matatag, isang mandirigmang lumaban at nanalo. Si Adela Lagman ay nanatiling isang buhay na saksi ng katotohanan. Isang paalala na ang puso ng tao ay may kakayahang gumawa ng pinakamatinding kasamaan, ngunit may kakayahan din itong magbigay ng pinakadalisay na kabutihan. Maaaring iwan ka ng iyong asawa, maaaring pagtaksilan ka ng iyong sariling kadugo, ngunit ang mga taong binigyan mo ng tunay na malasakit, ang mga buhay na hinipo mo sa iyong paglalakbay, ay maaaring isang araw ay bumalik upang magsilbing iyong lakas sa gitna ng pinakamasalimuot na bahagi ng iyong buhay. Ang kanyang kwento ay hindi nagtapos sa pagtataksil, ito ay isang kwento ng kaligtasan, ng pagbangon at ng paghahanap ng tunay na pamilya sa mga lugar na hindi mo inaasahan.